Idol, grabe, ang kapal. Oh, ang bigat. Ah, bandihado.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito lang yung makuha natin. Uy, sus, grabe, mga 5 kilo an. <laughs> Tinawanan tuloy ako ni sir eh. Food warmer ah. Chicken! Uy! May takip. Ayos yan, Lodi. Lagay ng pansit pag birthday mo. <laughs> Hindi na magkaintindihan ni ate. Ano to? Kumot. Ayan oh.
Kumot, kumot.
Oo nga oh. Kumot, ayos to. Ang dami rin ano. Eh, mga nakuha natin mga idol oh. Tapos ngayon, lalagyan natin ng okay-okay kasi wala na ganong tapo na anong babasagin.
Ang daming gawing
Kaya dito na naman tayo sa ano.
puta.
<laughs> Oh.
Kami kuya, hindi kami
May mga ano pa oh, may mga tagpa oh.
naglalaba ng basahan namin.
Hindi kayo naglalaba.
Hindi, pagka ano, tapon diretso.
Geldan. Oh, ganda mga jacket. Allah, makarami tayo dito ba? Ang gaganda oh.
Tapon diretso yan.
Oh. To. To. Wow, laki naman. Pero ang ganda. Pink na pink ah. <laughs> Ah, pink na pink.
Ano yung kuya, nagpa-vlog ka?
Geldan. Opo. Si Geldan. Piling-pili lang talaga tayo dito eh. Oh, mga damit.
Oh, sino mga malalaking tao dyan?
Ano no, di pati dito may okay-okay?
Oo nga eh.
May okay-okay dito.
Meron dito eh.
Halo na ka babasagin?
Halo na nga.
Ah, kuya. Kumot, kumot, kuya, oh.
Kumot, kumot.
Oh, ang bago, kuya, oh.
Ayos to. Ayos to, ayos to. Hindi, may ano sa ilalim.
Oh, mga malalaking tao, kuya, oh. May mga
Saan pa kayo nauwi dito?
sa Hawali, kuya.
Ah, malapit lang pala. Hawali lang. Malapit lang, lapit lang. Hawali lang sila, hawali. Malayo ako. Igayla ako eh.
Sarigay?
Igayla. Ah, grabe. Oy, pang dalawang tao talagang kasya, Lodi. Jumbo, jumbo man. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? <laughs> Oh, ito mga malalaking damit. Kunin natin to kasi merong malalaki sa amin. Oh. Oh.
Damit ng mga Indiano. Oh.
Ah, puno na.
Makulay.
Umapaw na, umapaw. Mga pambata, oh. Okay. Ah.
Hindi ka nakakita ng ano, so?
Anang?
Apron?
Hindi.
Uy, war in peace. Laba lang ang katapat nito eh.
Ah, kuya, sa jowa na matatangkad.
Ano to?
Ate, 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 para sa'yo yan.
Medium Mimic Monk.
Wala ko ka.
Kaya pala magaganda.
Yeah.
Nakita-kits naman tayo, ah.
Kaya nga, no?
Siyempre, dito lang naman eh. Hindi na, wala namang ibang pupuntahan eh. <laughs>
Lodi, ah. Nahanap ko kayo itong dalawa na to eh.
Ayos to. Pang uniform, pang fishing.
Akala ko sino?
Ito pa ba yung birthday natin?
Ano yan? Wow, go! Wala na, hindi ko na kaya. Ibaba dyan sa Clorox, ah, kuya, mamuti ah.
Alin? Oo. Grabe kite, kalkal.
Kalkal pa more.
Kalkal pa more.
Balash man.
Balas man, libre man, saan ka pa, di ba? Kaysa bibili ka pa, dito libre lang.
Sabi ng baba kanina, Mia Pills, Mia Pills kahit saan.
Wala, eh. Libre na to, libre.
Haliwaliwalang yan yan, tatay, oy.
<laughs> Mia pills, Mia pills. Malalaki lang talaga. Ayan, tara. Yan ang kuha natin. Ah, ladi, kasya sa'yo siguro yan. <laughs> Sabi yan. Ayusin natin ito sa gilid, tara. Ang dami ko rin nakuha jacket dito ah. Yap. Tara, doon tayo sa gilid. Ayusin natin. Ah. Eh, mga nakuha nila, oh, dami oh. Doon sa kabayan oh. Diyan, diyan, baka may makuha tayo. Eh, dito, Lodi. Sapatos. Inabangan ko dito kanina. Sayang na. Oh, wala na mga pares. Ang gaganda. Wala talaga. Nahuli na tayo. Ah. Wala na pa. Wala na pares. Oh. Ito naman puro. So, sayang talaga. Ay, ito, mayroon. Ayan oh. Ay, punit yung ano, sa nguso. Ah, ang gaganda oh. Walang pares. Ito pa oh. Ay, nako. Oh!
Alam mo ba to?
Ay, ayos yan. Kompleto. Pati niya.
Oh, kompleto.
Kompleto. May cellphone, pang GoPro.
GoPro.
Wow, sana all.
Ah, di ba? Oh. Oh.
No, nakapulot si ano Lodi ah.
Yan yung lalagyanan.
Oo nga no.
Kompleto. Oh.
Ayun oh. Oh. Yun oh.
Pwede cellphone.
GoPro, ayun, mahirap. Ano ba to?
Hindi, tatanggalin mo ito eh.
Ay, hindi. Pang GoPro lang talaga siya.
Oo. Pwede sa...
Pwede mo siya sa cellphone, pwede mo siya sa GoPro.
Oo. Oo.
Pag cellphone, ito kabit mo.
Oo.
Pag GoPro, tanggalin mo to.
Ito. Oh, di ba?
Oh. Ayos na. Ay, ito pang sasakyan.
Ah, sige.
Baka meron pa dyan.
Ay, sa swerte mo ah.
Ito naalala, uy, pang GoPro pala to ah.
May kapang pang GoPro ah. Ay, mga bang ano, oh, mga housing. Diba? Oh, food warmer. Ayun oh. <laughs> Sige, oh, Lodi. Ah, kala mo ikaw lang makakakuha ng food warmer ah. Ang ganda oh. Ay, umangat man. Umangat. Ay, hindi. Sadyang ganito talaga. Dali natin to, kunin natin. Hanap natin. Kasi baka mayroon pang makuha si katulad doon kay Ka-Angel. Swerte naman nun. Nakadali ng pang GoPro, pang cellphone. Sana all na lang talaga. Swerte tayo dito ngayon. Excuse me, Baba. Swerte tayo ngayon mga idol. Ay, manip, ano kasi mga, ay pwede to. Kasi may nag-comment sa akin, yung mga ganito, mababaw, pwede pala sa mga dessert, sa mga cake. Oo nga pala. <laughs> Kunin natin. Ang dami nito mga idol, oh. Oh. Dami na natin okay-okay. Ayusin lang muna natin. Huwag yan, huwag yan. Ito pa. Oh. Ah, kunin natin to. Ang dami, swerte natin. Oh, ito, ang dami, oh. Oh. Mga bandihado na plastic. Yep. Ano ba yung tinapon natin? Ba't medyo mabigat yun? Tingnan natin. Ay, wala. Kahon lang talaga mabigat. <laughs> Akala ko mabigat. Akala ko kung anong laman eh. Oh. Sadyang mabigat lang talaga. Wala palang laman. Akala ko meron. Oh, wala. Mabigat. Oh, ang dami oh. Kahon-kahon yung mga housing oh. Oh. Grabe yan. Oh. Ito. Ah. Uy, ang ganda ng takip. Grabe, ang dami oh. Ito. Anong gawin natin dito ngayon? <laughs> Ang dami, bigat. Ito, dito tayo. Top. Basag. Yan natin mga pakito. Dami. Ano doon oh. Ya. Ayan, okay, okay. Tapos ito pa. Ano, Lodi. <laughs> Gusto mo? <laughs> Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito lang yung makuha natin. Ah.
Yan lima kuha natin, lima. Ito. Dalawang piraso. Uy, sus, grabe, mga 5 kilo an. <laughs> Tinawanan tuloy ako ni sir eh. Grabe ang bigat eh. Wow, sana all. Nakadali na naman si Ka-Angel ng ano, food warmer ah. Checking! Uy! May takip. Ayos yan, Lodi. Lagay ng pansit pag birthday mo. <laughs> Ah. Grabe no? Ito. Ito, Lodi oh. Walang kumuha oh. Ay, pang plastic pala. Ito, to, hindi plastic. Oh. Baka may may-ari nun ah. Oo nga pala, may nag-comment sa akin yung mga mababaw, pang ano, pang sweet, mga pang cake, yun. Oo nga pala. Alala ko, thank you sa nag-comment. Kunin natin yan. Hey, tara, doon tayo sa gilid. Yep. Nasaan na yung tali ko? Yeah. Okay. Ito yung nakuha natin, oh. Eh, mga ukay-ukay din. Ano ba to? Sino ba naglagay nito? Hindi man akin to. Pinaglagyan pa ako. <laughs> Sino kaya naglagay doon? Hindi akin yun eh. Ito lang, ayusin natin to. Tanggalin ko muna yung mga ukay-ukay. Ang dami oh. Oo. Gaganda kasi mga jacket. Oh, ito yung the best. Lang. Ayusin natin. Oh. Oo, ganda oh. Ito, kita ko yung ito nawala eh. Ayan, nakita mo? Ito, oh, idol, grabe, ang kapal. Oh, ang bigat. Oh, ah, bandihado. Oh. Grabe ang bigat nito ah. 1 kilo migit. Apat. Ah, aray ko. Tapos ito, kinuha ko na rin to, mga plastic. Bandihado. Pwede na natin pamigay ito. Parang hindi man ito maganda na. Oo nga, hindi na ito maganda. Na, ano na kasi, naninilaw. Huwag na natin kunin to kasi naninilaw. Huwag natin kunin, sayang. Ang dami pa naman. So, 6 na piraso. Tapos lagay ng gulay, oh. Naka-plastic pa. Food warmer.
Oh, mga tawag doon. Ito. Oh, ang dami. Nakarami tayo. Ayusin lang natin. Meron din ano. Oh, sandal sa pambata. Sara. Sara pa yung brand niya, oh. Oh. Sara. Ah, ito, Pyrex. Ay. Grabe. Grabe. Ito pa, oh. Yeah. Oh. Ay. Oh. Ang dami. Ayun kay Ka-Angel, oh. Mga ukay-ukay. Nasa gilid pa. Oh, dami na nating pang DVD. Lagyan natin yan sa gilid. Oh. Ang dami, no? Ah. Okay. Ay, maraming maraming salamat, mga idol. Hanggang dito lang po ating video. Napakadami. Ayusin lang po natin, pati mga ukay-ukay. Wala, nahulog pa pala yung cellphone ko. Oh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ito po ay para sa inyo. Kaya follow, like, and share lang po. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung na para siyempre konti na naman po, huwag niyo po kalimutan na i-click ang subscribe at saka siyempre pakiclick na rin po yung notification bell tapos all para lagi po kayo updated sa mga video natin in-upload at saka updated po kayo pag mayroon tayo mga pinaparaffle na balikbayan box. Para sa inyo po kasi ito mga idol eh. Ayun, dalawa oh. <laughs> Ayun, dalawa oh. <laughs> Oh, thank you very much mga idol. Maraming maraming salamat. Bye bye. Peace out.